Hello, good morning mga kabisnes. <clears throat> So ito ang ating fried chicken. So dito dapat ganito tayo mga business. Hindi ko pala napakita yung ating butter na yung ating chicken na binabutter. So ganito ang kanyang itsura mga kabisnes. Dapat hindi siya masyadong basa. Dapat ano lang. I mean, hindi siya masyadong basa naman siya pero hindi siya masyadong ano ba yun, maraming tubig para hindi siya paglagay natin dito sa ating dry mixture, hindi siya maglanay. Maglanay yung wet basa na harina, yung ating butter. So dapat ganito lang mga business, katamtaman lang ang kanyang pagka butter, you know, para hindi siya din masyadong makapal pag lagay natin dito sa ating dry mixture. So yun mga business, dapat ganito lang ang pagka coating, pagka butter ng ating chicken. Ano? Hindi siya masyadong basa para hindi siya maglanay dito sa ating dry. Ayun. Ayun, no? Dapat ganito lang mga kabisnes ang ating paggagawa sa ating butter, pagka-butter sa ating chicken. Ayan. Ayan, no? Dapat ganyan lang mga kabisnes. At ito na ang ating niluluto. Ayan, no? Ganito ka, ano, ganyan lang kanyang texture. Ayan. Ayan, oh. Yung leg natin. Ayan. <clears throat> Dapat ganyan lang ang kanyang legs. Hindi siya makapal at hindi rin malitis ang kanyang coating, tingnan nyo. At walang dugo na lumalabas sa kanyang ito, sa kanyang joint, sa joint walang dugo na lumalabas. Yan ating wings, yun, oh. Walang dugo rin lumalabas. May technique kasi yan mga ka-business. Para hindi, parang walang dugo ang ating manok, huwag natin i-pressure ang ating manok. Dapat sa yelo lang natin i-stock ang ating manok para hindi siya mag ano yung dugo, hindi mag-stock ang dugo sa ilalim ng manok, yung buto, yung dugo sa buto hindi mag-stock. Kaya kailangan natin ng yelo lang ang ating ilalagay para yung dugo makalabas, makadaloy, makalabas sa ating manok. Kaya wala nang dugo. Pag niluluto natin, wala nang dugo na lumalabas sa ating mga joint sa manok. Kasi dito kadalasan lumalabas ang dugo, di ba? Sa joint ng manok. Pero ngayon, wala nang lumalabas kasi nalabas na lahat yung ating dugo nung ating pang na-stock ang ating manok is yung dugo is lumalabas na. Ganyan na mga ka-business ang pag-diskarte dyan para walang dugo ang ating manok. Yan o.
So mga ilang segundo luto na to mga business. Mga 20 seconds luto na to ating fried chicken. Ano, ating unang salang. So bale alas 6 pa lang mga business. Nagsalang na ako mga business kasi may lakad ako. So bale iiwan ko lang tong aking mga niluluto sa aking may ano, mayroon akong tao na magbabantay dito. Kaya yan. Kasi may lakad ako sa hospital, may puntahan ako, may appointment ako sa doktor. Kaya ito. Iiwan ko lang tong aking mga fried chicken na niluto. So okay na ito mga business, luto na ito mga business. Tingnan natin, oh. Ito na yan. Tamang tama na yan ang kanyang texture. Ayan, oh. Siguradong juicy ang ilalim yan at crispy ang labas. Ganyan lang. So yun lang po mga ka-business ang ating video for today. Thank you for watching. At doon sa mga nagtatanong kung paano natin minamarinate ang ating manok, pwede kayong mag-PM sa akin. At i-follow nyo ang ating Facebook profile at saka yung ating bagong YouTube channel. Sana i-subscribe nyo din. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.